Hmm.
Ng mga puwerong Diyos na handang magkain sa piging ng
Ayaw mong pag-alalahan ka, dadalo ka doon ka, huwag ka dito.
Mm, mamaya.
ating pag-iibigan, mga magkakapatid.
Mamaya ngayon ang dumadalo.
Kaya muli po, ihanda natin ang ating mga sarili, mga kapatid,
Kasi palipat-lipat ang espiritu mo eh.
Ano yun?
dahil tayo po ay papasok na sa ating pong formal na pagpapasimula ng gampanin po natin dito sa ating prayer meeting.
Ayun na, dadalo ka na doon.
Sa awit na lang po, sama-sama natin awitin ang aming Diyos Ama.
Ano, ito na oh. Ano, ano bang hinanap mo? Diyos,
Kape.
kanino to?
Itong pinipit na tinapay.
Ha?
Kape, kape.
<laughs> Nayupi nga eh.
Ano ba yung uh, black coffee?
Hmm.
Magkano itong ganito?
Yan. thirteen.
Dalawa. Uh, thirty, thirty. Nasa ka ba si, oo.
Dadalo ka ba? Huwag ka dito.
Nasa Cambodia yun eh.
Doon ka sa kabila.
Martin ba?
Oo nga, huwag ka dito. Kasi may mag-ano dyan.
Oo, pasaway yun, secretary.
Dito, pang ano lang, pang what. Doon na.
Nasa Cambodia. <clears throat> Nasa Cambodia siya eh.
Missus Beth, ano?
Sino nga yung secretary doon?
Yun na lang. Ano to?
Ano binili mo yung may palaman na yun?
Wala naman doon tinapay sa grocery. Kanya lang.
Oo, yung mga pandidong Taga-lokal ng Antipolo yun eh.
Wala na, ubos na. Saan ba nakatira doon? Di ba pagbungad, pagpasok mo doon? Oh, wala na doon. Saan pa? Papasok pa ako doon?
Ngayon, nandito na ata eh.
Sus.
Gilid-gilid. Oh, wala na.
Uy, nandyan na.
Wala na.
Kumain ka na kasi nandyan na silang
Nandito, maraming tao. Kasama ko sila Brad Benny rin eh.
Bro Gilbert! Ah.
Oo. Oo.
Ayaw niyo umitim. Bro Gilbert, gusto mo umitim?
Ewan ko kung abutin pa ba siya. Ha?
Di ba gusto mo kape? Gusto mo kape?
Ayan, pwede na dun.
Walang laman, no laman. Naubusan na. Yung ano na lang.
O, rice creamer mo na lang yun.
Nasa kain ng kain, di naman nagsasabi. Yung makasama niya.
Yung palaman ko.
Hindi. May, may ano doon. May palaman si Bro Gary.
Ano ba naman?
Oo, Penny.
Yung cheese whiz. Cheese whiz. Sa, wala akong
Saan?
Kasi ang naka- nakalokal yung, yung anak niya eh. Nakalokal doon sa Ibeta nun eh. Oo, yung lalaki niya. O sabi ko, kamusta yung paa mo? <laughs> Tapos, nandito pa siya nung laro namin.
ang kape. Ikaw, kape ka. Ano nga ang kape? <laughs> Wala nang hinahanap yung black.
Coffee ko brown.
Ha?
Coffee ko.
Ang mga tao ba? Ang mga tao ba, sabi nila wala daw silang kasalanan. Wala, yun ang sarili nila. Wala silang kasalanan, <laughs> pero sa totoo, madami silang nagawang kasalanan. <laughs> Kaya mabigat na ano ng Panginoong Hesus, nasa inner man eh, mabigat ang kalooban eh. Madaming nagawang kasalanan. Di yan magkakape eh. Nanonood ng ano yan eh. Ano, kikinig ka ba ng paksa?
Oo, nakikinig ako.
Tiyagain mo na lang. Kailangan, kailangan niya, tiyagain mo siya sa ano.
Ba't ka nanonood sa baba? May palabas ka pala sa baba.
Walang sound.
<laughs> Palabas ng T V. <laughs> Ah, Gloria, sana tinapay kasi.
Para pinadamo sa sakyan yan.
Naipit ka eh. Ikaw, ayaw mo, bahala ka. Hindi ka naman talaga masaya. <laughs> Ayaw na makipagkaibigan eh. May sariling mundo eh. Bali yun, may sariling mundo. Panahon
Mga kapatid, patuloy tayo manalangin.
Mali po.
Sana masumpong lang tayo ng Panginoon na yan ay nagawa na natin.
Two million. <laughs>
Sa trese,
Iniikot
Kain po.
ito sinasabi sa trese, mangagtiisan
ang panahon eh. Iba yung, ano naman eh, nakalimutan, parang
Ikaw lang,
kayo
ilan ba?
Sis
Dalawang buwan?
sa isa't isa.
Dalawang buwan lang?
Titiisin niyo po ako, titiisin mo kayo,
Ah.
Parang dalawang buwan na hindi na nakapag-deposit ah.
magtiisan tayo. At mangagpatawaran kayo sa isa't isa.
Ito, ayos naman, delivery.
Talagang ang kasalanan pumipigil iyan. Kaya itinatabi dapat yung kasalanan. Pinagsisisihan, iniiwan para tayo ay makatakbong may pagtitiis. Kaya itabing walang liwag. Dapat po walang lingon-lingon.
May nag-post doon ng, kaya hindi ako sa ano, yung doon sa
Saan ba tayo pinipigil ng kasalanan? Ang inyong mga kasamaan ang naghiwalay ng mga bagay na ito.
na
At ang inyong mga kasalanan ang nagsipigil sa inyo ng kabutihan.
sa ano, at uh, wala wala
Ang kasalanan, pangpigil sa kabutihan. Kung itatabi natin walang liwag, hindi tayo mapipigil sa ating pagtakbo.
sa Turkish
Ano po ba ang pagtakbo natin? Yung paggawa natin ng kabutihan. Kaya dahil walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala, ang unang dapat natin gawin, magsisi at iwan natin ang pagkakasala. Otherwise, pag di ka nagsisi, di mo itinabi ang kasalanan, mapipigil ka sa kabutihan. Di ka na dadalo ng pagkakatipon, di ka na rin mananalangin, kasi mapipigil ka na sa mabuti. Kaya ang dapat, huwag kang padaig sa masama, kundi bagkus daigin mo ng mabuti ang masama. Ibig sabihin, you overwhelm mo.
O, di ba?
Ikaw na nagsasabing ang tao ay huwag mangalumnya, ay nangangalumnya ka.
Magmanggagawa ka tapos ikaw walang, hindi mo tinuturo sa lahat ng mga member mo.
Ikaw na nasusuklam sa mga Diyos-Diyosan, ay nanakawan mo ang mga templo.
Di, di ba? Para kang aso. Sa lahat, yung ano, parang ano, yun dyan oh, yung mga born again.
Wala na ako. Alam niyo naman.
Nasabi nila sila daw mga kilala ng Diyos, pero hindi naman tinuturo.
Brown din.
Oo. Ikaw, magmanggagawa ka, yung pipi ka nun, bingi, mangmang. Hindi.
Ano, ano sige?
Wala ang sinabi ko.
Para lang
Diyan.
wala pa namang pupuntahan din. Oo, yun lang.
Ayaw mo tinuturuan.
Sana A D T, ganito ang T V pa talaga yung
Ang nakalagay na tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkasala, kundi nagkakasala ang nakalagay.
Hindi ka na naging makinig ng paksa. Ano ka na, nangangati na ang tainga, laging magagalitin.
Ibig pong sabihin, pwede kang magkasala ngayon o bukas o sa ibang pagkakataon.